Hi guys, good morning, good morning. Ito, ipe-flex ko lang si Kenma guys at ang sarap ng tulog sa aking upuan. So ito, papakita ko. Hoy, Kenma. Bakit diyan ka natulog? Ah, iniwan mo ako sa kama. <laughs> Hoy, nakabukangkang ko oh. Hoy. Hoy, Kenma. <laughs> Ay, ano yan? Ay, ano yun? Naghikab-hikab ka pa. Dito ka na. Lipat ka dito, oh. Lipat ka na dito. Dali. Dali na, magtatrabaho ako dyan. <laughs> Ay, hindi ako makagawa. Dito na, dali. <laughs> Antok pa si Kenma ko. Oh, kasyang-kasya sa upuan ko. <laughs> Oy, Kenma, may muta. Oh, linis ito. <laughs> Ayan. Aray, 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 aray. Nangagat. Aray, aray, aray. Aray, aray, aray,
No, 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 no.
<laughs> At talagang antok na antok siya, oh. Ito sa tabi ko, oh. Ay, Kenma, paalam na. Paalam. Paalam po. Bye-bye.